Magandang araw po sa lahat ng mga pamilyang nanonood. Ngayon, tayo ay magsasama-sama sa isang espesyal na oras ng panalangin para sa ating mga pamilya. Ito ang araw kung saan tayo ay humihiling ng pagkakaisa, pagmamahal, at biyaya para sa bawat isa sa ating mga tahanan. Panginoong Diyos, pinasasalamatan ka namin sa walang katulad na regalo ng pamilya. Kami po ay lumalapit sa iyo ngayon upang hingin ang iyong patnubay at pagpapala para sa aming mga mahal sa buhay. Ipagkaloob mo po sa aming mga pamilya ang pagkakaisa na nagmumula sa iyong pagmamahal. Turuan mo po kami na maging mapagpasensya, mapag-unawa, at puno ng pagmamahal sa isa't isa. Naway ang aming mga tahanan ay maging kanlungan ng pagkakaintindihan at pagsasama-sama. Bigyan mo po kami ng lakas at karunungan upang harapin ang anumang hamon na dumarating sa aming tahanan. Naway ang aming mga tahanan ay maging lugar ng kapayapaan, kasiyahan at paglago sa espiritual. Sa araw-araw po naming pamumuhay, naway maging sentro ng aming buhay ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. Sa aming pagtutulungan at pagtitiyaga, naway mapalakas namin ang aming pamilya sa espiritual, emosyonal, at pisikal na aspeto. Panginoon, ipanalangin mo rin po ang aming mga mahal sa buhay sa kanilang iba't ibang gawain. Ingatan mo sila sa kanilang mga trabaho, sa kanilang pag-aaral, at sa lahat ng kanilang pinupuntahan. Sa mga oras ng pagsubok at kagipitan, bigyan mo po kami ng lakas ng loob at pag-asa. Turuan mo kaming magkaisa at suportahan ang isa't isa, lalo na sa mga panahong kami ay nangangailangan. Sa mga sandaling kami ay nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan, bigyan mo kami ng biyaya ng pagpapatawad at pagkakasundo. Naway sa bawat problema, kami ay magkaroon ng lakas na magkapatawaran at magkaayos. Panginoon, ipanalangin mo rin po ang aming mga anak. Turuan mo silang lumaki na may takot at pagmamahal sa iyo. Bigyan mo sila ng gabay sa kanilang pag-aaral, sa pagbuo ng kanilang mga pangarap, at sa pagtahak sa tamang landas.
Sa aming pagsasama bilang pamilya, naway palagi kaming magkaroon ng oras sa pagdarasal at pagninilay. Gabayan mo kami sa pagtataguyod ng isang espiritual na pamumuhay na puno ng iyong pagmamahal at paggabay. Panginoon, sa aming pagtanda, naway magpatuloy ang pagmamahalan at pagkakaisa sa aming mga pamilya. Bigyan mo kami ng biyaya na makapag-iwan ng magandang regalo ng pagmamahal at pananampalataya sa susunod na henerasyon. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa espesyal na panalanging ito. Naway ang bawat pamilyang nakikinig ay patuloy na maging pinagpapala at nagkakaisa sa ilalim ng pagmamahal ng Diyos. Hanggang sa muli, naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagmamahalan at pagtutulungan bilang pamilya.